Kumusta mga kasaliksik? Pinahinto ng isang pulis ang sasakyan na naglalaman ng kabaong na dadalhin sa sementeryo. Pero nang silipin niya ang laman ng kabaong na ito ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nalaman. Kagagraduate pa lamang bilang isang pulis ng lalaking si Clifford. At bilang isang baguhan, lagi niyang sinusubukan na gawin ang buo niyang makakaya para magpakitang gilas. Mula pagkabata kasi ay pinangarap niya ng maging pulis. Nakakakita siya sa mga palabas ng mga pulis na halos binubuwis na ang kanilang mga buhay para magawa ang tama at makaligtas ng mga tao. Ito ang tumatak sa kanya na gawain ng isang pulis. Pero malayo pala ito sa realidad. Matapos kasi ng ilang taon na pag-aaral at training na isinagawa ng batang si Clifford ay hindi niya inaasahan kung paano siya tatratuhin ng kapwa niya mga pulis. Sa tingin kasi sa kanya ng mga ito ay isang baguhan na tatanga-tanga lamang at sinasabihan pa nila ito na ilang taon mula ngayon ay tutubuan rin siya ng sungay, na talaga namang nagpababa ng confidence ni Clifford dahil ngayon na nasa mundo na siya ng mga pulis ay unti-unti niya nang natututunan at nalalaman kung gaano talaga kadilim ang mundo ng isang pulis. Madaling araw ng alas tres ng umaga, maagang gumayak si Clifford para maghanda sa kanyang duty. Nagpaalam na siya sa kanyang ina at dumiretso na sa istasyon. Pero sa kanyang pagdadrive ay may napansin siyang isang kakaibang truck. Isa itong pick-up truck at ito ang kauna-unahang pagkakataon ni Clifford na makita ang sasakyan na ito sa kanilang bayan. Bukod pa dito ay naghinala din siya sa mga dala-dala nitong container na tila ba may nakatago sa loob nito ng mga ilegal na bagay. Kaya naman agad niya itong niradyo sa istasyon. This is Officer Gomez. May napansin ako ditong kahina-hinalang pick-up truck. May I pull over the vehicle and search it? Paghingi ng order ng lalaking si Clifford sa kanilang hepe. Pinagbigyan naman siya nito at inaprobahan ang kanyang request para masuri ang kahina-hinalang sasakyan na sinasabi niya. At agad namang niradyohan ni Clifford ang pick-up truck na nasa harapan niya para patigilin ito. Sumunod naman ang driver nang may pagtataka. Good morning po sir. Ano po bang sa atin? Tanong nito sa kanya. Ay, good morning din po sir. Isa po akong pulis sa bayan na to. Pagsisimula ni pulis nang makita niyang mga ahas lamang ito. May dala ring mga papeles ang driver na nagpapakita na legal ang kanyang operasyon at dadalhin niya ito sa isang zoo. Pagkatapos ay nanghingi ng tawad si Clifford dahil sa kanyang maling paghihinala sa driver. Kaya naman agad niya rin itong pinayagan ng makaalis at bumiyahe.
Bago pumasok sa istasyon ay nalulugmok na naman si Clifford. Mag-iisang taon na kasi pero wala pa rin siyang matinong kaso na nakukuha. Wala pa rin siyang kriminal na nahuhuli at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya sineseryoso ng kanyang mga katrabaho. Kaya naman unti-unti na talagang nasisira ang pangarap ni Clifford na maging isang matuwid na pulis na hahangaan ng maraming mga tao sa kanilang bayan. Oh, nandito na pala si Clifford eh. Kumusta Clifford? Balita ko may nahuli ka daw kanina. Ano? Hulaan ko. Mga ahas yung dala ng driver no? <laughs> Natatawang pang-aasar ng isang police officer na si Roger. Dito ay nagtaka si Clifford. Ha? Paano mo nalaman ng mga ahas lang yung laman ng container na yun? Nagtatakang tanong nito sa kanyang kabaro. Eh paano ba naman pumunta dito yung driver na hinuli mo? Inis na inis. Driver pala yun ni Mayor. Tapos papahintuin mo sa gitna ng kalsada? Naiibang ka na ba? Masyado ka kasing nagpapapansin eh. Bago ka palang gusto mo nang ma-promote. Mapang-asar na wika pa nito. Hindi na lamang ito pinansin ni Clifford at lugmok na pumunta sa kanyang desk. Dito ay nilapitan siya ng kanyang hepe. Clifford, hindi ko gusto yung ginawa mo. Ang buong akala ko kasuspe-suspecha yung pickup truck na sinasabi mo. Tas malalaman ko na kay Mayor pala yun. Isa pang magkamali ka ng ganito. So suspendihin kita ha, tandaan mo. Nang dahil sa'yo nasisira yung reputasyon ng stasyon na to. Bumalik ka na sa trabaho at gawin mo ng maayos ha. Halatang naiinis na sabi ng kanyang hepe sa kanya. Sinubukang magpaliwanag ni Clifford, ngunit alam niya namang totoo ang sinasabi ng kanyang hepe. Nagkamali na naman siya kaya naman wala na siyang dapat irason pa, kundi bumawi na lang sa susunod na mga araw. Sa tuwing nalulugmok si Clifford ay tinatawagan niya ang kanyang ina. Wala pa rin kasing pamilya si Clifford at tanging pamilya na lamang niya ay ang kanyang ina. Matagal nang patay ang kanyang tatay dahil nadamay ito sa pamamaril sa bangko sa kanilang bayan. Ito na rin ang nag-udyok sa batang si Clifford na maging isang pulis para hindi na maranasan ng kahit na sino pang bata ang naranasan niya nang mawalan siya ng isang ama. Hello ma, kumusta ka dyan? Pasensya ka na, nasa trabaho na naman po ako ha. Wala ka na naman kasama dyan. Sabi ko sa'yo, bilhan na lang kita ng aso eh. Malambing na wika ni Clifford sa kanyang ina. O nak, bakit napatawag ka? May problema na naman ba dyan sa istasyon? Sabi ko naman sa'yo nak, magsabi ka sa akin. Wika ng kanyang ina na halatang nag-aalala. Hindi ma, kinakamusta lang po kita. Ang aga ko po kasi umalis kanina. Tulog na tulog po kayo yung umalis ako kaya chinecheck ko lang po kung nag-agahan na po kayo. Wika nito sa kanyang ina. Hay nako Clifford, hindi ka naman tatawag sa akin ng ganito kung hindi ka nalulungkot dyan sa trabaho mo. Mamaya mag-usap tayo ha kung ayaw mo talagang sabihin ngayon. Pero okay naman ako dito nak, nasanay naman na ako mag-isa. Basta siguraduhin mo lang na uuwi ka ng buo mamayang gabi ha. Ingat ka dyan. Pagpapaalala ng kanyang nanay.
Opo ma, kain na po kayo ah. Magkape na rin po kayo. Mamaya po pag uwi ko ako na po magluluto ng hapunan. Buong kababaan na sagot naman ni Clifford. Pagkatapos ay ibinaba niya na ang kanyang telepono. Ay nako, hindi ko alam bakit napakabait ng batang yun. Parang minsan hindi ko deserve magkaroon ng ganong anak eh. Sambit sa sarili ng nanay niya na si Rose pagkatapos nitong ibaba ang tawag. Laging iniisip ni Rose ang kapakanan ng kanyang anak dahil alam niya kung gaano ito kabuting tao. Noong una ay ayaw niya talagang maging pulis si Clifford dahil na rin sa pagkamatay ng kanyang asawa, ayaw na ayaw ni Rose sa ideyang matututong humawak ng baril ang kanyang mismong anak. Pero kahit na ganoon ay gusto niya pa rin suportahan kung ano man ang gusto ng kanyang anak dahil naaawa rin ito, nalalaki itong walang tatay. Kaya pakiramdam niya na sa ganitong mga pagkakataon na lang siya makakabawi. Habang sa istasyon naman ay patuloy na minamaliit si Clifford ng kanyang mga kabaro. Ano Clifford? Maghanap ka na naman ba ng mga ahas sa pickup truck? <laughs> Natatawang panlalait sa kanya ng isa niya pang kabaro na si Carl. Pero kahit na ganito siya maliitin ng kanyang mga kabaro, ay hindi niya hinahayaan na uminit ang kanyang ulo. Ayaw niya na maghari sa kanya ang galit dahil mula noong namatay ang kanyang tatay ay pinipilit niya ng maging responsable sa mga kilos niya. Lalo na at pakiramdam niya ay wala siyang halos kakampi sa mundong ito. Kaya naman, lumabas na lamang si Clifford at hinayaang pagtawanan siya ng kanyang mga kabaro sa istasyon. Dito ay naglibot-libot siya sa buong bayan. Hindi kasi katulad ng kanyang mga kabaro na dinadaya ang kanilang trabaho at hindi nagtatrabaho sa tamang oras, si Clifford ay inaayos ang kanyang duty. Hindi siya yung tipo ng pulis na kakain lamang ng donut hanggang matapos ang kanyang duty hours. Sa halip ay pinipilit niya na libutin ang buong bayan para masiguradong payapa ang kanyang mga nasasakupan. Pero sa kanyang paglilibot ay may napansin siyang karo ng patay. Bakit ganun? Mag-isa lang pumaparada yung karo ng patay. Nasaan yung mga pamilya ng namatay? Bakit walang katao-tao? Nagtatakang tanong ni Clifford nang mapansin niya na karo lang ng patay ang umaandar pero walang sumusunod na mga tao dito o di naman kaya ay sasakyan. Kaya naman pinag-isipan ni Clifford kung ire-report niya na naman ba ito sa kanyang hepe. Wala na kasi itong tiwala sa kanya dahil sa kapalpakan niya kaninang umaga. Kaya naman napagdesisyonan na lamang ni Clifford na imbestigahan ito ng mag-isa. Alam niya na delikado ang kanyang gagawin dahil walang nakakaalam sa istasyon na magsasagawa siya ng sariling operasyon. Iba talaga yung pakiramdam ko ngayon. Kailangan ko tong tignan. Bahala na kung anong mangyari sa akin kahit mawala pa ako sa pagiging pulis.
Pero alam ko na kailangan ko tong gawin. Wika ni Clifford sa kanyang isipan bago tuluyang lumabas sa police vehicle at kumprontahin ang driver. Good afternoon po, sir. Na walang nagluluksa ng mga tao sa karo ng patay na ito. Medyo naghihinala po ako sa totoo lang. Kaya kung okay lang po, pwede ko po bang matignan yung likod at makita kung anong laman ng kabaong? Magalang na wika ng pulis sa driver ng karo ng patay. Pero nagulat ito nang hindi umiimik sa kanya ang driver. Sir, naririnig niyo po ba ako? Dagdag na tanong ni Clifford. Sa pangalawang pagkakataon na pagtatanong niya ay dito ay umimik na ang driver sa kanya. Ah, ah, o, opo sir, sige, tignan niyo na lang po sa likod. Sagot nito kay Clifford na ipinagtaka naman ng pulis. Kaya naman tumaas ang suspecha ni Clifford na may ginagawang ilegal ang driver na ito. Pagkatapos niyang makausap ang driver ay agad siyang pumunta sa likuran ng sasakyan. Pero nang bubuksan niya na sana ang kabaong, dito ay nakita niya ang patay na matandang babae. Pero mukhang hindi ito inambalsamo at mukhang kamamatay lamang nito. Pero nang lilingunin niya na sana ang driver para magtanong, ay bigla siya nitong pinukpok ng isang matigas na bagay sa kanyang ulo na agad namang kinahimatay ni Clifford. Papansin kang pulis ka, dahil sa'yo mapupornada pa yung plano namin eh. Ito ang mga huling wika na narinig ni Clifford sa driver bago siya tuluyang mawala ng malay. At nang magising siya ilang mga minuto makalipas, ay nagulat siya na nasa loob na rin siya ng karo. Pero ang mas malala pa dyan ay pinasok siya sa loob ng kabaong kasama ang patay na babae. Anong ginagawa ko dito? Kailangan kong makahanap ng paraan para makatakas, wika ni Clifford sa kanyang isipan. Pero nakalock ang kabaong at hindi niya ito mabuksan. Ngunit nakikita niya sa siwang nito na ibinaba na siya ng driver at nagtatangka na itong ihulog ang kabaong sa isang bagong hukay na libingan. Nasisira na ba ang ulo nito? Ililibing niya ako ng buhay dyan? Wika ni Clifford sa kanyang isipan habang pinipilit na itulak ng driver ang mabigat na kabaong pahulog sa hukay. Lintik na pulis na to, mapupurnada pa talaga yung plano namin dahil sa'yo eh. Dumagdag ka pa sa isipin ko. Wika ng driver na labis na ikinagalit ni Clifford. Kaya naman ginawa niya ang lahat para makawala sa kabaong. Pinagsisipa at sinuntok niya ito hanggang masira. At nang tuluyan na siyang makalabas, ay nakipagbuno siya sa driver. Anong lintik? Ikaw yung lintik. Sino ka? Bakit mo to ginagawa ha? Tanong ni Clifford sa driver. Wala ka nang pakialam doon. Bakit ka ba kasi nangingialam? Ngayon lang ako nakakita ng gantong pulis ha. Karamihan sa inyo hindi naman ako pinapakialaman. Naiinis na wika ng driver sa kanya.
Sila yun, wag mo akong itulad sa mga batugang pulis. Gagawin ko ang lahat para makamit ng bayan na to ang kapayapaan at para mabigyan ng hustisya ang matandang babaeng ito. Kaya hanggat di pa huli ang lahat, umamin ka na sa krimeng ginawa mo. Panghihikayat ng pulis na si Clifford sa driver. Pero walang epekto sa sospek ang mga salita niya. Kaya naman wala na siyang ibang paraan pang naisip kundi ang labanan nito. Nagkaroon sila ng matinding labanan kung saan halos mabaril na ng sospek ang pulis. Pero dahil masyadong tahimik ang lugar ay mabilis lamang maririnig ang putok ng baril, kaya napagdesisyon na ng driver na mano-mano na lamang napatayin ng pulis. Ngunit laking gulat niya sa taglay na lakas ni Clifford at imbis na pulis ang mahuhulog sa hukay ay tagumpay na nagawa ni Clifford na itulak sa hukay ang driver na nagdulot para mabali ang paa nito at hindi na tuluyang makagalaw. Yan ang nararapat sa'yo. Ngayon, kung hindi mo aaminin ang mga krimeng ginawa mo o kung sinong nag-utos sa'yo nito, pinapangako ko, mabubulok ka sa kulungan at hindi mo gugustuhin ang masasaksihan mo dun. Pagbabanta ni Clifford sa driver. At pagkatapos nito, agad na ininspeksyon ni Clifford ang patay na babae. Dito ay napag-alaman niya na namatay ito sa saksak at mukhang kamamatay lamang nito. Kaya naman agad niyang tinawagan ng kanyang hepe at nagpatawag ng backup. Noong una ay hindi siya sineseryoso ng kanyang hepe at maging ang kanyang mga kabaro ay sinusulsulan ng hepe nito na hindi maniwala sa kanya. Clifford, ikaw na naman? Ano na namang katangahan nire-report mo sa akin ngayon ha? Gusto mo ba talagang sirain yung reputasyon ng stasyon na to? Tanong sa kanya ng hepe. Sir, please lang po, kahit ngayon lang pagbigyan niyo po ako. Magpadala po kayo dito ng backup sa sementeryo. Mukhang may nakabangga po akong isang malaking sindikato. Seryosong wika ni Clifford sa kanyang hepe. O sige, magpapadala ako. Pero pag nalaman kong pumalpak ka na naman, ako mismo ang gagawa ng paraan para matanggal ka na sa istasyon ko. Pagbabanta ng hepe sa kanya. Ilang mga minuto pa ang nakalipas ay dumating na ang mga backup na pulis na pinatawag ni Clifford. Dito ay natagpuan nila si Clifford habang tinitignan at iniinspeksyon ng patay na babae at nakita rin nila ang walang malay na sospek na nasa hukay. Hindi katulad ng dati ay hindi nila pinagtawanan si Clifford, bagkus ay namangha sila sa pinakitang katapangan ni Clifford sa mag-isang pagharap niya sa sospek. Puno rin kasi ng sugat si Clifford dahil sa saksak na kanyang natamo mula sa sospek, pero nagawa niya pa ring magtagumpay. Nung bumalik na sila sa istasyon ay puro papuri na ang natanggap ni Clifford. Ayon pa sa malalimang pag-iimbestiga ng mga pulis ay napag-alaman nilang isang malaking sindikato nga ang nakabangga ni Clifford, kung saan ay nagkukunwari itong isang funeral service na magdadala ng mga pinatay nilang tao para ibenta ang mga lamang loob nito sa black market. At tuluyan din nilang napag-alaman sa investigasyong ito na limang taon na pala nila itong ginagawa. Pero ni isa sa mga pulis ay walang nakapansin sa illegal na aktibidad na ito. Kaya naman ang mismong general na ang humarap kay Clifford para parangalan siya at bigyan ng promotion. Clifford, kinakarangal ko na magkaroon ng isang pulis sa bansang ito na katulad mo. Kaya naman simula ngayon, ikaw na ang bagong hepe ng istasyong ito. Wala kang kaalam-alam kung gaano kalaking sindikato ang napatumba mo. Pasalamat na rin sa katapangan na pinakita mo. Kaya sisiguraduhin ko na mas rarami pa ang mga pulis na kagaya mo. At sisiguraduhin ko rin na pangangalagaan natin ang mga masisipag na pulis katulad mo. Wika ng general nila habang nakatayo ng matindig ang mga kabaro ni Clifford sa istasyon. Hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig. Ang dating niloloko-loko lamang nila na baguhang pulis ay magiging boss na nila ngayon sa istasyon. Wow! Maraming maraming salamat po, sir. Ginagawa ko lang naman po ang tungkulin ko. Gagawin ko po ang lahat para mas maging mabuting pulis po para sa bayan na to at para po sa bansa natin. Marami pong salamat ulit, sir. Puno ng kagalakang wika ni Clifford sa general. At magmula noon ay hindi na siya pinagtawanan sa istasyon niya. Bagkus, siya na ang pinaka narerespetong pulis sa kanilang bayan. Hindi inakala ni Clifford na sa pamamagitan lamang ng kanyang katapatan, katapangan at pagiging isang mabuting pulis ay agad siyang mapopromote sa isang posisyon na ni minsan sa buhay niya ay hindi niya inakalang makakamit niya. Pero ngayong nasa ganito na siyang posisyon, ay pilit na pinapatupad ni Clifford ang kahalagahan ng pagiging isang tapat na pulis para sa kanyang mga kabaro. Hindi isang kalugihan ang pagiging isang tapat at mabuti sa trabahong ginagawa mo. Bagkus ang lahat ng bagay na ginagawa natin ay may katapat na karma. Nasa sayo na lamang yan kung ang aasahan mong karma ay masama o hindi. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.